I prayed to God every night. I still do that. I wanted God to know that even though I was going through the worst of times, I still recognized him as being something greater than myself. And that I'm not going to give up my faith just because it's going bad for me, because he was there when I was living good. So I just wanted him to know that, that I'm not no punk, I'm not soft-hearted, that when it gets bad, I'm going to be like, oh, I don't believe in God no more. I believe in God all the time, every day, all day.
Yo. Check it. Yeah. Ako'y nandito na ulit, nagbabalik na naman. At sa reyalidad ay makikipagsapalaran. Dala ang aral na baon mula sa nakaraan. At panget ko na kahapon na sa akin nagdaan. Mabigat na alaala na madalas na pasan ay aking binitawan para lamang mapagaan ang kasalukuyan nang maharap ko ang hinaharap. Anumang mangyari maganap, tuloy lang to sa pagra-rap, sa pagsulat at pagtula ng mga gusto kong sabihin. Dahil dito ko nalalabas ang aking saloobin. Walang pake may makinig man o wala, walang pake kahit siraan ng bibig na madada. Pinalitan ko ng asero ang dibdib kong may daga. Pinilit na tumayo at tumindig nung nadapa. Balang araw ay meron din akong mapapatunayan. Ang may kapal lagi naman akong papatnubayan. Bahala ka na bathala sa pagsubok man o pagpapala sa aking tadhana. Kapalaran ko'y sa'yo ko pinapaubaya. Mahirap na magtiwala sa mundo na madaya. Bahala ka na bathala, nasa akin ang gawa at nasa iyo ang awa. Mga suntok ko sa buwan sana naman tumama, at kahit papano'y maabot ko ang mga tala. Wasak man ang haligi ng tahanan ko na inuuwian, kahit papano'y meron pa rin akong masasandalan. Kahit papano may masisilungan at tatakbuhan pag ang pagsubok umulan, kahit butas ang bubungan. At yun ang rason kaya ako'y mas naliliwanagan na kapag taghirap dapat mas lalong paghirapan ang lahat ng mga bagay na gusto mong matamo ng tuluyang mapasayo. Huwag magantay at pagsikapan, kahit madilim ang landas ko na nadaanan, gumagabay pa rin ang ilaw ng aming tahanan. Kaya ako'y nasisinagan ng pag-asa na kahit may bagyo tsak na matatamasa. Kalaunan ng pagsibol ng magandang panahon, di nabibitaw sa pinanghahawakan ko ngayon na pangarap at aking pananalig sa may kapal. Determinasyon na ang puhunan lang ay pagmamahal. Bahala ka na bathala sa pagsubok man o pagpapala sa aking tadhana. Kapalaran ko'y sa'yo ko pinapaubaya. Mahirap na magtiwala sa mundo na madaya. Bahala ka na bathala, nasa akin ang gawa at nasa iyo ang awa. Mga suntok ko sa buwan sana naman tumama, at kahit papano'y maabot ko ang mga tala.
Atras, abante, sa araw-araw. Ginawang umaga ang gabi, di man nanakaw ang sarili ko. Pilit na hinahanap sa pagyapag na matayog kong pangarap. Ang hirap mang mahanap, laging nagmamasid. Akala mo kung sino, laging nakangarat. Galit ba to sa mundo? Ang gumugulo sa isip, tanggapin ang totoo. Kung nga kung minsan ang panahon natin ay lagi nagbabago. Nangarap ng gising, Mata ko'y dilat, pwede palang mangyari ang bawal sa pag-angat. May bagay-bagay na kaya mong hawakan at imposible. Kung aayusin lang siguro, ayos na ang simple. Madilim na panahon, aking sasabayan, di ko atrasan. Bakit sino ba yan? Kung usapan lang, pag-usapan na mahirap magsalita. Basta alam ko natitira pa sa akin konti na pag-asa, pag-asa.
Bahala ka na bathala sa pagsubok man o pagpapala sa aking tadhana. Kapalaran ko'y sa'yo ko pinapaubaya. Mahirap na magtiwala sa mundo na madaya. Bahala ka na bathala, nasakin ang gawa at nasa'yo ang awa. Mga suntok ko sa buwan sana naman tumama, at kahit papano'y maabot ko ang mga tala. Mga suntok ko sa buwan sana naman tumama, at kahit papano'y maabot ko ang mga tala. Bahala ka na bathala.